So meron akong nabasa sa mga comment na nagtatanong kung paano mag-breed ng kalapate. Actually, madali lang mag-breed ng kalapate. So kinakailangan lang po natin pagparisin ang inahin at barakong kalapate. Ito guys, regardless kung anong breed ng kalapate ang i-breed mo, no? Ito yung isa sa mga pinaka-basic. Pero isa rin to sa mga elemento na kinakailangan matutukan natin. Dahil sa pagbi-breeding, dito po tayo nagpo-produce ng mga kalapate. Pag magkapares na yung kalapate, syempre, kinakailangan mayroon silang bukod na kulungan. So, pwede rin naman magkakasama. Tinatawag natin colony breeding, walang problema yon. Madalas ay solong kulungan para dun sa isang pares. Kadalasan yan, no? Pero wala naman kasi problema guys kung colony breeding. Kasi natural naman sa kalapate, colony sila eh. No? Yung kawan, ganun. Bali mag-provide tayo ng kulungan sa kanila na tuyo. At saka dapat merong pugaran at patukaan painuman. Kinakailangan malinis ang tubig para sa ating mga breeders. At syempre sapat yung suplemento na nandun sa patuka na ibibigay natin sa ating mga kalapate. Para na sa gayon guys ay makabuo sila kaagad ng itlog at makapag-incubate sila ng maayos at makabuo sila ng gatas, yung tinatawag nating crop milk sa English. Crop milk, yung isinusubo nila sa mga inakay. So yun yung guys, yung crop milk, no? So ganun lang siya ka-basic guys. Pagpaparisin, pagsasamahin, magbi-breed na yan ng kusa. So ang proseso ng pagbi-breeding, inaabot ito ng 3 buwan kapag ka walang sablay simula sa unang clutch. Kapag ka naman mayroong sablay, siguro aabot din ng 4, 5 bago tayo makapagpa-success, no? Pero depende din kasi yan sa komplikasyon kung bakit nagkakaroon ng failing yung ating pagbi-breeding, no? So maraming komplikasyon, mahaba-haba na topic kasi itong pagbi-breeding. Pero yung pinaka-basic lang i-explain ko sa inyo. So napakadaling intindihin ito. Siguro kahit nga grade 3 kayang intindihin eh kung paano mag-breed ng kalapate. Pagpaparisin, pagsasamahin sa kulungan, papakainin ng sapat na suplemento, papainumin. Yun na yun. Kusa na sila doon magbi-breed. Kahit siguro talaga elementary, kayang-kaya mag-breed ng kalapate. So lalo-lalo pa kapag ka tayo ay merong edad-edad na, no? So yun lang guys, hindi ko napapahabain. Sobrang basic nito. Ganun lang kadali mag-breed ng kalapate. Pero bagaman madali siya, isa rin to sa mga dapat pinaka tinututukan natin. Alright? So yun lang.